<laughs> Blind items ba hanap mo? Pwes sa ng isipan at pagganahin pagiging marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhulaan ng Daho!
The Who!
Ano ang unang hashtag?
Hashtag, hashtag, pinaasa.
Hindi, pinaasa.
Pinaasa. Pinaasa yan eh.
Oo nga.
Sobra inyo ng ano.
Sobra ng A. Sorry, pero kanino ba to?
Oo. Tama, pinaasa.
Pinaasa.
Mm-mm.
Kanino ba to?
Sa akin yan.
Ah, sa iba.
<laughs>
<laughs> Kaya pala dead ma itong dalawang to. <laughs> Sabi.
Kasi nga, itong beauty queen host na umaasa na mapapasama siya sa linyada, sa line-up ng mga kukuning host ng <laughs> bagong susulpot na show.
Oh. Ah.
Ay, mukhang nagtatampo. Mukhang sabi kasi, during the time daw kasi na namamayagpag ang show na ito, lagi siyang kasali bilang isa sa mga regular host. Ngayon, may nangyari daw, ayon sa ating source, may nangyari daw na parang sa isang event na nung nagpapahinga, na wala sa ere itong programa at yung host, may isang private, very private party outside the Philippines, outside Metro Manila, sumakay pa sila sa yate, ganyan-ganyan, na hindi sumama itong beauty queen host. So dinamdam nitong male host na ito na parang paborito pa, isa pa daw sa mga paborito niya, oo, asa,
Sa yate. Mm.
Hindi sa chopper, ha?
Oo.
yate.
Ah, sa yate.
Ibig sabihin sa dagat lang ano, di ba?
Oo.
So anyway,
Parang abot na kami ng pangarap, ah.
oh, ay, may ganun bang eksena?
Oo.
May mga hula na.
So, oh, agad-agad.
Oo.
Sino yung beauty queen?
So, si Beauty Queen na parang nag-beg off lang, may naghula na, nakakainis naman, hindi ko na itutuloy.
Lagi yan, di ba? Oo. Oo.
Tuloy mo.
Babati na lang po ako.
Hindi nga, ituloy mo na, oh.
<laughs> So yun, nag-ano, hindi yan, na ngayong babalik sa telebisyon, itong ano, eh, mukhang nagligwak na siya.
Patingin?
Kasi nga doon, parang hindi na pagbigyan, na sumasama. Kasi alam mo na pag may mga nagdadamdam itong si Melo sa mga ha?
Hindi. Hindi, ganyan naman talaga siya, di ba? Ganyan siya, di ba? Pag,
Oo daw. Di
Correct.
di ba?
umano, di ba?
Parang ganyan.
So, hindi rin yan. Dati pa, pero very, very napakaganda. Morena na beauty queen ito na ang galing mag-host.
Alma Morena?
Alma Morena.
<laughs>
Ay, binabati ko na kayong lahat. Alam niyo naman pala eh, nagpahula pa ako.
Ah.
Bakit ba?
Hindi, eto ba?
Mm-mm. Sino ba yan? Hindi ko mabasa yan eh.
Sabi mo hindi. Ah, sorry. Ayan.
Ay, hindi yan.
Oh.
Mas nauna dyan, hindi yan.
Di yan, di naman yung naging ano.
Oo, maganda. Malapit lang sa ano. Matangkad na babae. At napakatalino. So anyway, Diyos maray nabanggit po sa mga Oragon dyan. Oo. Sa aking mga kaibigan, si Ina Roger Esmer at si Jeric de Lucientos. Tita Thelma Zuniga Rodriguez, mga Kasimas Philippines, Mama Sheikha Balrevilla ng MOL, o diba? At ang Simas Philippines, si Dr. Jerry Casata, Dr. Sheila Ricasata ng Faces and Curves, Dr. Pong Magtibay ng One Dental Clinic. O, di ba?
Saka yung ano,
Dr. Pong Magtibay?
Yeah, of course. Kakilala mo, kakilala ka niya. O nga pala.
Oo, kaka-gym ko yan dati.
Yes, magaling siya yung ano.
Oo.
yung
Ah, oo.
Mm-mm.
ano, gourmet, gourmet.
Ah, oo nga pala.
Oo nga pala.
Yung gourmet, maraming salamat din.
<laughs> Nasa Viber.
Pinaalala mo.
Nasa Viber.
Oo.
Oo, papasalamatan natin si Ricky Avena na nagpadala sa atin ng sample ng ano, yung gourmet chuchuchu ng kanyang kapatid.
Oo.
Ano nga
Mm.
Oo.
pangalan ng gourmet?
Ah, Hang Sarap Gourmet.
Okay.
Thank you po.
Oo. Si Betchay's Hang Sarap Gourmet.
Betchay's Hang Sarap Gourmet. Salamat naman.
Maraming salamat na ano, matitikman na namin ang inyong mga products mula sa bangus, mga chili at chuchucho,
Oo. May ano, may, what do you call this? May tahong. Sabi ni June, di ba may tahong?
tahong. Oo.
Gourmet tahong, gourmet.
Oh, no. Ang tagal ko na hindi kumakain ng tahong.
At nagpapabati rin ngayon sa akin, tumaini, si Michelle Enriquez. Nasaan na yun? Nakita ko pumasok bigla. Michelle Enriquez something something. O binabati kita. Michelle Enriquez Arago. O yon.
Ayan, on the spot nag-message. Ang tagal ko na hindi kumakain ng tahong.
O, nag-message. Yan. At maraming salamat sa pakulay ni Lorraine Stauchowski.
So may tahong.
$1.99.
At Apple Damian.
At si Apple Damian, $9.99 din.
Ang sisipag nila.
Thank you, thank you.
Correct.
Mm.
Dahil, ayan na. Dahil dyan, ano nang susunod na hashtag? FlagCeremony. Naku, alam nyo na ako yan.
<laughs>
Nako, paano ko ba itatawid ito? Okay, may kinalaman ito sa isang hunk actor. Alam nyo naman dahil sa akin galing.
Oo.
Okay, itong hunk actor na ito, syempre hunk siya, ang dami niyang fans na babae, ang dami niyang fans na Becky.
Mm.
Pero may mga nagsasabi na medyo hindi siya masyadong hunk o hindi siya masyadong lalaki.
Mm.
Kumbaga, alam mo na, kafederasyon. Yun na naman yung kafederasyon.
Mm.
So anyway, pero wala namang ano, wala nga ba? Medyo may chismis na. Sa atin siguro alam natin, sa atin, among ourselves, konfirmado natin.
Oo. Wow! Mm.
Pero syempre sa mga fans, sa publiko, hindi naman nila alam. So, katulad na lamang ng kanyang na-encounter na isang masahista.
Na naman.
Oh, pero itong spa na to, walang ano dito, walang happy ending talaga.
Happy ending. Hmm? Wala ako.
<laughs> Wala. So, pwedeng babae tsaka pwedeng lalaki ang kukunin. Oh, so, ang ginagawa nitong si hunk actor, pag pumupunta siya doon, hindi, parang niyang, hindi, ang lagi niya kinukuha yung isang lalaki doon na pogi na matangkad.
Oo. Parang yung kinukuha?
Pero wala talaga.
Pero hunk actor siya, ha?
Hunk actor. So, yun ang lagi niya kinukuha. So, ito naman si lalaki masahista.
Lalaki.
Syempre, excited siya dahil sikat na actor to.
Oo.
Oo.
So, eh, sure na walang ano doon, walang extra kasi masahe lang talaga.
Galing ka dun, ha?
Oo.
Oo.
<laughs> Aray ko, nautog ako. <laughs> Dahil dyan. Eto na, nagulat lang daw itong si masahista. Kasi every time daw na minamasahe niya si hunk
Hangka.
Hunk actor.
actor, Wala naman siyang ginagawang
Nagpa-flag ceremony.
Ginagawa.
kakaiba pero may FlagCeremony na nagaganap.
Oo. Ah.
Eh kasi nga, di ba, nahihipo naman talaga yung mga hindi dapat matama ang mga litid-litid dyan.
May parang may pagbanggang nagaganap. Oh, pero nagulat lang siya.
Oo.
Bakit?
Magiging alas 12 bigla.
Oo.
Oo.
<laughs> Alas
Alauna. Ay, 12.
12.
12.
Naku, ano, pag-aawayin pa ba natin kung anong oras?
12.
<laughs> Sige, gawin natin alas 3.
Si Rose.
Hindi ko know siya ng oras.
So, ano na? FlagCeremony, alas 6.
Oo. Diyos ko.
Oh, pero
Oh.
Okay pa rin sa eskwela, di ba?
hindi alas 12. Actually, alas 12 nga. Oh, so, 12
Oo.
Oo.
Oo, oo, di ba?
midnight. So, nagugulat yung masahista. Bakit kaya si sir naapektuhan sa hagod ko?
Oo.
Eh, hunk actor ito.
Siyempre. Eh, so?
Eh, syempre, hindi niya alam na may something to.
Oo, wala sa nose.
Sorry.
<laughs>
Nawala yung lapel ko.
<laughs>
Nakikinig si Kadera.
Oo nga, si Kadera.
Oo, excited si Kadera, ha?
Sa kalandian ko, nawala yung lapel ko. Ayan na.
Oh, so anyway,
Oh, anyway. So, parang nagtataka yung masahista na alam naman niya lalaki si
Ah.
hunk
hunk actor.
Oo.
actor.
Pero alas 12 agad.
Pero sa tuwing minamasahe niya, alas 12 en punto.
Hindi, depende kasi kung saan tinatamaan, kasi nahagod.
Oo.
Eh, hindi naman daw niya kinikeme, sabi niya sa akin.
Oo.
Hindi naman kasi dito pag sa...
Sabi niya sa akin talaga.
Kasi minsan, pag sa legs lang.
Parang ba't alam mo?
Dahil masahista ko rin siya.
Oh. Ah.
<laughs> Hindi. Yun na.
Kasi yung iba kasi may mga dukit may mayor eh.
Oo.
Eh, tuwali, bawal talaga.
Ah, wale.
Kasi, basta, o yun. So, nagtatanong tuloy si masahista, ano ba si hunk actor? Ano ba siya?
Oo.
May something.
Bakit naapektuhan siya sa akin, sir?
Nasasarapan.
Habang dinudukit-dukit niya.
Oh.
Oh.
Wala nga.
Nga daw.
<laughs> Grabe.
<laughs>
Wala nga eh. Ano lang sa...
Dukit-dukit nga, may kasamang
Oh,
Hindi, baka
dukit-dukit yun.
hindi.
bangga-bangga konti.
Oo.
Clean,
Hindi ko alam, no?
<laughs>
clean.
Clean talaga.
Hindi kasi meron kasi pag, lalo na dito sa parte ng mga papunta singit o papuntang puwet, baka nakikiliti si hunk actor.
Ah. Ah, posible naman din. Ako.
Oo.
Oh, okay ka lang. <laughs>
Kasi may kilala din ako mga hunk actor, may mga asawa, ganyan-ganyan.
Oo.
Nagkukwentuhan din sila.
Pero pag babae yung nagmamasahe. Pero pag lalaki, mga ano ba?
Ah, ewan ko.
Dahil dyan, ide-demo ni Sean tsaka ni Diego kung ano ba yung
Mm.
<laughs> Ah!
sinasabi natin pagmasahe at nagkakaroon ng FlagCeremony. O, yun na.
Flag ceremony.
Si <laughs> hunk actor, saan ba natin siya pwede i-relate?
Oo.
O, sige.
Ah.
Oo, si relate mo lang.
Nako. Nako. Lahat na nais active.
Active pa siya. Active.
Ah, tapos, nung una, ano siya, nagsimula siya na parang hindi masyadong magaling umarte. Pero through the years, na-develop.
Na-develop.
So, nung dati parang pucho-pucho lang siya, pero ngayon
Okay.
Mm.
biglang, napapansin na yung acting niya.
Develop, develop.
Oo, tapos,
Mahilig pa rin magpakita ng kanyang pagkahak, ng hubad na katawan, mga ganyan.
oo, rumarampa na pinapakita yung katawan.
Rumarampa. Ah.
Oo, tama na, yun na yun.
Hindi nakaland of the morning.
Ano na?
Hindi alas 12.
Pero hindi.
Alas 6.
Oo, pag ano, pag naghubad naman siya, wala namang, ganun.
Alas 6 naman.
Ah, hindi, parang quarter.
Quarter.
Quarter to 12.
Sige na nga, bumati ka na nga.
Dahil dyan bumati na ako. WTFU po sa YouTube. Siyempre si Gracie Cornejo, Si Bel Constantino ng Stan Empire Lending Corporation. At syempre si Sneezy Solis McDonald. Oh, hello!
Hi, Mrs. Lizzie Solis McDonald.
McDonald. Oh, dahil dyan. Si ano rin, lagi nanonood si Alan Jones.
Alan
Alan Diones.
Oh, Alan Jones.
Jones!
Oh, pakulay daw.
Oo.
Ah.
Si The Chardonnay Lover. 49.99 was wow, generous.
At sabi niya, glad to be back po. Finally, managed to catch your live show.
Mm.
Thank you.
God bless you all po from Oman. Hello, the
Thank you, thank you.
Thank you.
Chardonnay Lover. At saka si Apple Damian, nagpakulay
Hindi, no?
Oo.
din siya. Nabasa na ba natin to?
Yes, oo.
Oo.
Yeah.
Sure kayo? Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you. Dahil dyan, ano na ang susunod na hashtag?
Ticket.
Hindi raw gets ni Chusia yung may FlagCeremony.
Ang hirap naman kasi talaga, pero sa madami.
Ah.
Oh, yan, ticket, hashtag ticket.
O, sa'yo yan.
Ay, akin yan.
Oo.
Para ba?
Ticket lang ang kapalit.
Ticket? May pa-ticket.
Ticket siya, may patiket, di ba?
O, ticket, take it. <laughs> Take it, take it.
<laughs>
Ano?
Ano na?
Ano?
Ano to yan? Dali nga.
Dead air tayo.
Akala.
Dali nga, di ba? Hindi, sexy star to.
Babae.
Babae.
Babae, hindi masyado pang, hindi pa yung, basta baguhan lang yata masyado.
Mm.
Tapos, di, nag-drive.
Kayo na lang niya nakuha yan.
<laughs> Binalitan ko nga, di
<laughs> As in,
Kayo.
ba?
Oh.
fresh na fresh.
Actually, kanina.
Oo, kasi, fresh na pwede be, ano, yung, nagda-drive siya, napunta siya sa one way.
Oo. Oh.
Siyempre, tinikita, nakita, no, di ba mali, may traffic enforcer.
Okay, tama. Oo.
Hinuli siya.
Hinuli siya, pinapara siya.
Mm.
Sabi ng sexy star, "Sir, anong po, may press cam po ako, nagmamadali po ako."
Oh. Sabi niya.
Mm.
Oo, isa po akong sexy star.
Ah.
Oh, sinabi agad.
Oo.
Oo.
Tinignan nung ano, yung
Nung enforcer.
Traffic enforcer.
hindi niya kilalang sexy star.
<laughs> So, anong ginawa ng traffic enforcer?
Ticket.
Ah!
<laughs>
Tinikitan pa din.
Pero kung nakilala, malamang.
Oo, kung kilala siya oh, ay, hindi niya mahula.
Clue nga, kung mahuhulaan namin. Pag nahulaan.
Pangalanan kaya natin. Baka hindi pa rin nila makilala.
Isa ba dun siya sa 11 na in-introduce kanina?
Hindi yan.
<laughs>
Pero para, ano yata siya kanina? Ano siya? <laughs> Kaya nakuha ay, magandang blind. Meron ako isang blind item, yun na lang muna. Di ba?
Oo, at least
Oo.
<coughs> Oo, di
fresh.
Oo.
ba?
Nakuha niya yung sa press con kanina.
Oo.
Oo.
<laughs> Welcome ko muna si ano, si Frederick Kabawatan, Giab Kabawatan.
Ay, nako.
Welcome mo galing ng Switzerland, na One Freedom Society. Tsaka si ano, yung, sandali yung, ano, yung taga, yung mga fans natin sa ano, eto, Yung mga taga-Pasinag Place, West Naic, Cavite, ay sila yung Cavite Vlog, Kulitan and Good Vibes Vlog, Tenacity Good Neighborhood sa Naic, Cavite.
Wow!
Tsaka sa, ayan, taga doon daw siya, oh.
Oo, si Sean, taga doon.
Oo, Freedom Tenacity.
Saan?
Cavite.
Kala ko taga Freedom Society si siya.
Freedom Society, si Oliver, si Reggie Riego, si Christian De Guia, tsaka iba pa.
<laughs> Dahil dyan, ang susunod nating hashtag ay Iba ang humawak.
Iba ang humaw.
Nako.
Para na...
May kinalaman ba ito sa FlagCeremony?
Oo.
Kasi yan talaga nasa isip mo eh.
Hindi totoo.
<laughs>
Pero wala. Wholesome yan. Oh, wholesome yan, oh.
Ah.
Parang hindi, wait, nung nagsimula nung dumating ako rito, parang wala pa siyang blind item na ano.
Yeah. Mm. Hindi, meron na ha.
Ah, meron na ba? O, sige. Hindi ko pa naabutan.
Oo ah. Di ba?
Sige.
Hindi nga bumagay sa kanya yung blind item.
<laughs> Oh, but anyway, pero ito, wholesome daw to, sabi ni Ro.
<laughs> Wholesome ah.
Okay.
Kasi nasa isip ko ganun din eh.
Ako din, oh.
I'm sure.
Ah.
Eto na nga.
<laughs> Oh.
Ito ay sa isang ad agency na nag-place ng ad, of course, sa isang sikat na male actor.
Ah. Ah.
Sikat na siya.
Aha.
Sobrang laki daw yung hinihinging TF doon sa ad agency nung aktor at ng kanyang
The actor. Mm.
My friend.
fadir. Okay.
Ah.
Siguro yung fadir manager.
Mm-hmm. Bakit anong meron si actor at magpe-place ng ad?
Or fadir o baka co-manage,
Co-manage.
Oo.
o ganyan.
Oo.
Ano, siguro mag-ex-deal sa social media, ganon.
Ah. May show ito si ano.
At, yes, oo, at may movie.
Si
Okay.
Okay, si aktor.
actor, okay.
Nabida si aktor. So, itong magpe-place ng ad, itong brand, bet naman niya talaga tong si male actor kasi nga medyo malakas talaga siya ngayon.
Mhm. Yang pa yan.
Yes, in a way.
Okay, okay.
Oo, mako-consider mo pa rin young. So, nag-place ng ad kahit, kumbaga, pikit mata, tinake.
Kahit mahal.
So, may mga sinabing papagawa.
Oh.
Ganun yun eh, di ba? May
Ah.
May mga requirements.
ibibigay na, yes.
May, at saka stipulation sa contract.
Oo, yes, ganun.
Oo.
Kumbaga, ito, ganito, ganito. Bawa, ganito yung ipopost mo dito.
Correct, correct.
Ah, correct.
So, nagka-movie, oh, di nag-place pa rin sila doon.
Oh,
Mahal pa rin ang ano, ang TF.
Oh.
So, syempre, ang usapan, ang dapat humawak ng brand, di ba ganun yan sa TV, sa movie, yung mga ex-deal na
Usapan yan. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Para may ano,
napadaan.
Oo.
Oo.
product intrusion,
O, halimbawa, ito,
Yes.
halimbawa.
bottled water.
Oo.
Ay, dapat,
Junumen.
Dapat si aktor.
ay, naku, nauuhaw ako. Oh,
Ah,
Oo.
inom ng bottled water.
ganon. Ah.
So, dapat si aktor yung may hawak ng kung ano mang brand yun.
Correct.
Oh.
Kasi siya ang kausap eh.
Eto, naloka na naloka ng bongga yung ads agency at yung brand mismo.
Mm.
Iba ang humawak. Ang
Sino?
Ah.
humawak, hindi pa talaga sikat. Talagang wale.
Pinahawak nung aktor?
Support lang. Support siya doon sa movie.
Pinahawak nung aktor?
Hindi. I don't know. Or yung Production, yung production, di, ang humawak daw yung iba,
O baka hindi hinawakan, nilagay lang doon sa ibabaw. Ah, may paghawak talaga.
Oo, may
oo.
Ah.
sure may direction si Hank actor.
Siyempre, dahil naloka talaga yung brand saka yung ad agency. So, kaya sabi nila, never again.
Ah, di na makakauli.
Dahil iba ang humawak. Bakit kaya ayaw niya hawakan?
Baka may conflict.
Baka plastic FlagCeremony.
Eh, dapat hindi mo tinanggap.
Correct.
Oh, yun yun.
Or,
Pero sobrang mahal daw talaga yung TF.
Baka tumatas.
pag sinabi mo mahal PhD, ranging from kalahating milyon to milyon.
Ay, hindi naman sinabi sa akin. Pero may kutob akong milyon yan.
Ah, okay.
So, ang point ko lang, bakit nila tinanggap kung di naman nila pala nila madideliver?
Gagawin, oo.
Pagkatapos, yung mga pinapagawa na hindi naman daw sobrang dami, konti lang, hindi pa rin nagawa lahat.
Ah.
Hindi, tsaka hindi. Bago nila pirmahan yun, dapat, ano, papayag sila doon sa mga
Malinaw sa kanila yan. Eh di pwede namang
Correct.
requirements.
breach of contract yun doon sa side ng ano.
True, oo. Anong clue? Sino si actor?
Basta, sikat,
Ay. <laughs>
Hindi nila dapat binayaran.
sikat siya. Ay, maaaring bayad na yan. Basta sikat si male actor.
Basta.
Tapos mas, ano, imbiyoy na sila dun sa movie talaga na lalo naman nga, malamang mahal ang bayad doon. Di ba?
Oo, dahil
Kasi,
Mahal ang mga placement ng ad pag mga movie.
placement, intrusion yun eh. Oo.
So, inclusion.
ano pang iba?
Kumita ba yung movie?
So, ano?
Mukhang hindi.
Mukhang hindi eh. Di ba nga? Sabi ko nga, ilan, mabibilang mo lang naman sa daliri yung talagang kumikita.
Sa ngayon, oo.
Sa ngayon po ha. Okay. O, yun.
Wala nang ibang clue.
Wala na.
May kapartner si Hank
Basta,
Oo.
actor.
meron.
Ah, okay.
Okay. O, yun na.
Ay. <laughs>
So, anyway, gusto ko lang batiin si, ng Happy Fiesta greeting si Konsehal Anjan Cabahug. Ito yung partner ni Lian Paz sa Cebu, sa Barangay Pagsabungan.
Hi, sa Cebu.
Oh. Yan. Tapos, hello, ay siyempre kay Nay Lolit, happy happy birthday Nay Lolit. Sana humaba pa ang iyong buhay. Yan. At kay Jun Lalin again, happy birthday. At sa aking anak, Chio, ingat ka, love ka ni na mami, ha? Okay. Then, may pinapa, ano sa atin? Sino to?
Ano?
Ayan, nagpakulay si Sansan G. Sansan G ng $4.99.
Sansan.
Almusal ko, Marites University.
Ay, sana nai-enjoy ng
Wow.
Driving to work soon.
bongga.
Malilate yata ako kasi di pa class dismissed. Thanks for being fair sa Kim Pao. Love your vibes. Hi, Mr. Fu. Thank you, Sansan.
Hello. Hello. Hi,
Thank you.
Yun.
Sansan. Parang brand ng makeup yan, Sansan.
Yan po. Oo nga eh.
Oo.
Totoo. Okay. Oh.
<laughs> Dahil dyan, ay maraming salamat naman po. O, tapos sa mga hashtag, no?
Dito si Noemi
Oh.
Oo, recess na tayo, recess.
Sia, need pala pakulay para mapansin. Hindi po.
Uy, grabe
<laughs> Ayan.
Oh, hindi po.
naman.
Oh.
Oh, yan. At siya,
O, basta huwag niyong kalilimutan. Sa simula po ngayong Sabado, May 18.
Ang Marites University sa All
Ang
All TV!
All TV!
TV.
Ayan, 10 p.m.
Yan.
po yan every Saturday. Pero simula na po yan ngayong Sabado.
Oo, sa mga may free TV po dyan, mapapanood nyo po siya sa Channel 2.
Yes.
Sa mga naka-digital box, 2.1, kailangan nyo daw pong
Ka-iriskan.
i-rescan ang inyong mga channel para mas malinaw ninyo maano. Sa mga nasa signal naman po, nasa Channel 35 siya. At saka sa Sky Cable, Channel 35 din po.
Ang galing mo!
Oo, di ba? Siyempre, tinanong, alam mo na.
Tama? Oo, kaya nga, alam ko na. <laughs> Ang galing, alam niya lahat.
<laughs> Yon!
Oh, siya na. Baka na, ay, di ba may promise siya?
Oh.
Mm-mm.
10%.
Ay, grabe, 10% agad.
10% is divided by 3.
Okay ma.
Para naman tight.
Oh.
O hindi pa, meron pang mga ano,
Okay.
Meron pa ba?
Oh.
nagpapabati niyan.
Wala pang recess.
Oo. Ay, recess na.
De, hello kay hello Danino, Ninong Boyet and Ninang Maribel from the US.
Joey Bora from, ha?
Mm-mm. Oh.
Tapos na.
From Calumpit,
Wala na tayong
Meron!
Bulacan.
recess, okay?
Grabe
Oh.
Wala nang recess kasi extra na, di ba?
naman.
Correct. Carry na.
Ayan, ayan, tama siya, oh.
May naman.
Ah,
Oh.
Oh,
talaga?
Oh.
oh.
Okay.
Okay mga kamarites, hula na po kayo. Basta maraming maraming salamat po sa sumubaba na naman sa amin ngayong gabing to. Mahigit 1,000 po ang nanood na naman nyo. Abangan nyo kami, Sabado po. Sa All TV ha, 10 p.m.
Mighty Mike C, thank you. Yes.
So ayan po, hula na po kayo. Yan po, the who mula sa
Marites University!
Marites University!
May ganon!
Bye po, bye po.
Sabado, May 18, All TV, 10 p.m.
Sabado.